Saan kayo?
Cabanatuan.
Cabanatuan, ano po ang pangalan ninyo? Ano po ang pangalan ninyo? Tingnan ko nga po yan.
Salamat na salamat talaga, sir.
Apo, ma'am, sir, palimos po ng pambili ng pagkain. Namatay na kasi asawa ko, salamat. Ano po ba kayo, taga Cabanatuan? Badyaw po kayo. Good job. Sige po, teka lang. Po, teka lang. Oo, unti lang yung budget ko. Ito po, kumain na ba kayong tanghalian?
Oo.
Ha, kumain na kayo?
Wala, para hindi ko makita.
Ayan, taga Badyaw po si nanay, mga idol. Bigyan natin pang merienda. Pasensya na ha. Ayun.
Salamat na nakabili na ako bigas.
Apo, salamat po. Nagpakarga lang po tayo ng gasolina pero nakita po natin siya, nilapitan tayo. Si isa raw pong Badyaw. Yan, biyahe na po kami at uwi. At eto, traffic. Yan, shout out po at nag-ano po tayo, nagpakarga ng gasolina. Tapos, nakita po, may lumapit po ano daw, Badyaw, Badyaw ka daw.
Yo.
Mga dayo daw talaga yun sila, no? Kasi mga naggegera ata ito kasi sa karagatan ng Badyaw. Yan, kaya, yan, shout out po sa lahat at biyahe po kami. Pakita po natin yung aming lugar. Naka 1 point na po tayo ng naabutan po natin ng pantanghalian. Kaya, ayun, sana marami tayo makita madadaanan. Ayun po, hindi natin hinanap. Lumapit lang po sa atin. Nagpakarga tayo ng gasolina. Pero humihingi po ng tanghalian. Kaya binigyan po natin. At dito po tayo sa bayan ng Gapan. Papunta tayo na, dadaan tayo ng San Leonardo at ano po, okay na po muna. At si Kuya Au, eh, mag-video-video muna habang daan. Traffic, no? Tapos ano dito, 4th District, wala kaming ilaw. Walang ano. Kaya biyahe tayo. Biglaan. Sa mga dumadayo po dito sa barrio, bayan ng Gapan, ito yung mahaba namin tulay. Traffic. Sobrang daming dumadaan.
Yan ah. Biyahe po muna kami. Biyahe po muna papunta sa sana makakita tayo ng mga mapasaya sa kanila. Yan, shout out po sa lahat. Shout out po sa inyo lahat. Ingat po sa lahat. Yan, yan. Sa sobrang init, wala nang tubig ang ilog. Dali lang yan. Ha? Pasensya ka na rin, ha? Hindi pala naka-play. Ano ba?
Salamat din eh, ha.
Ah, sige, sige. Bye-bye, ha? Hindi, mukhang hindi ka nakainom, ha? Hindi ko pala na-play yung video. Ayan, bye-bye-bye na po. Ayan. Siguro malakas yung ulan, no? May mga tubig yung kalsada. Kaya lang pag ganitong gabi, nakasabayan na po namin yung uuwi, mga truck na. Medyo malayo pa po yung biyahe natin. Natatraffic tuloy, mali yung way, oh. Saan ba pasok dito? Dito sa loob na yan? O doon? Kaliwa. Ah, patras. Ano?
Eh, pasok ka kayo, pasok ka.
Hindi professional driver.
Baka ako.
Nagkaka-traffic tuloy, oh. Yan, biyahe na po kami. Pauwi.
Paano na buhangin?
Ah. Ayan, samahan niyo po kami magbiyahe. Pauwi na po kami. Inaabot na ng gabi si Kuya Au sa daan. Yan, shout out po sa lahat.
Puro truck na po yung kasabay namin. Lalaki ang sasakyan na po yung mga kasabay namin sa daan. Video, video ko. Para may pang-upload. <laughs> Ayan. Bye. Po, pauwi na kami. Medyo andito na kami sa bayan ng Gapan. Medyo malapit na. Babay-babay na po. Andito na kami sa bayan ng Gapan.